Gillian Vicencio, nagsalita na tungkol sa pagkakadawit sa hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Itinanggi ng kapamilya aktres na si Gillian Vicencio na may kinalaman siya sa breakup nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Nasangkot na naman kasi ang dalaga sa issue, matapos kumpirmahin ni Kathryn noong November thirty na talagang hiwalay na sila matapos ang eleven years na pagsasama. May mga kumakalat na chismis na si Gillian ang third party, na naging dahilan upang maghiwalay ang matagal ng magpartner na Kathniel. Ayon pa sa chika, ay may nangyari sa dalawa na nakarating kay Kathryn, kaya nag-decide ito na tuluyang hiwalayan ang aktor. Gayunpaman, ganap na ipinagtanggol ni Gillian ang kanyang sarili nitong Biyernes ika-isa ng Disyembre, laban sa mga mapanlait na pahayag tungkol sa kanya ng mga online user. "Huwag niyo po ako idamay dito, hindi po totoo," saad ng kapamilya actress. Pakiusap pa ni Gillian, bigyan naman po natin sila ng respeto. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na iniugnay ang kapamilya actress kay Daniel. Sa katunayan, sa naging guesting ni Gillian sa Marites University noong August, una na niyang pinabulaanan ang chikang may something sila ng aktor. Matatandaan na magkasama silang tatlo sa teleseryeng Too Good To Be True, kung saan gumanap siya bilang Tox, isang matalik na kaibigan ng karakter ni Daniel na si Eloy. Unang dinepensahan ni D J Jeho ang dalaga bilang tugon sa mga akusasyon laban sa kanya. Fake news. Nakakatawa na ngayon naman si Gillian naman ang Aida Dawit. Lahat na lang talaga. Actually nakarating sa akin ta pero kulang mga karakter sa another gawa-gawang kwento na ta. Tigilan niyo si Gillian. Nanahimik at walang kaalam-alam dinadamay niyo. Say ni D J Jeho. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.